Hi guys, ganito po ang buhay namin dito sa Europe, Croatia. Kami po ay nambobote. Naghanap kami ng mga bote sa mga basura. Ang sabi nga nila, sa basura may pera. So naghahanap-hanap po kami dito. Yan. Oh, may bota, sapatos. May sapatos, oh. Yo, may pang ano pa sapatos dito, guys. Baka maganda pa to, oh. Sakit ang tingnan kong partner nito, nasaan? Sakit ang prank. So guys, may nakita kaming sapatos. Maganda yung sapatos. Tingnan ba kami yung partner niyan? Yan yung partner niya, oh, maganda.
Size ng paa mo.
<clears throat> Sus. Size 37, maliit. Sakto sa iyo dyan. Size 37. Ayan, oh. Ang ganda. Guys, may luwag pa akong napulot. <laughs> Tapos yung sapatos, oh guys. Kung sino may boots, tingnan niyo naman yan, oh, boots, oh. So guys, pasensya na kayo. May, aray ko, may tsinelas dito sa loob. Ay, sira. Sira na. So guys, pasensya na kayo. Kami po talaga ay nambobote na. Wala na kaming makain, guys. So, dumating na talaga sa punto na kailangan na kailangan namin mambasura. Ayan, dala akong kasama. So kasama po ako dyan, ha. Picture, video mo rin ako. Baka sabihin, video mo, hawakan mo. Baka sabihin kayo lang. Ako naman, oh. Guys, tignan niyo yung sapatos, oh. Tinapon na napakaganda pa. Nung size ba to? Size 37 nga lang. Pero maganda dong. Ay, Gucci. May branded talaga siya. Bagay sa'yo, oh.
Ipasok mo na yan doon.
Oh, ang ganda. Guys, kinuha namin yung sapatos. Branded yung sapatos, guys.
Ano ba yan? Mabasag ang plastic. Ah, ano
<laughs> Dito pa, yung luwag, guys. <laughs> So, thank you, guys. Pasensya na talaga kayo. Kasi talagang walang-wala na kami, mga guys. So, thank you guys for watching. Bye-bye.